Galing na po siya dito dati.
Galing po ako dito. Itong kuwan.
Dati.
Pro- yung frozen shoulder na dinadaing niya noon.
Oo. Oo, na
Mm.
Pero sabi niya hindi naman frozen. O ako na naman nagsasalita.
Kailan ba kayo, kailan kayo nagpunta?
mga isang taon pa yata 'no?
Last year?
Okay na yan, isang taon.
Oo nga, kaya lang kaya lang po nag, ah, na ground ako ng sa
Ngayon,
Nag-grounded.
extension.
nakuryente kayo.
Oo.
Hi!
Matagal na rin po.
Pero, ang tagal nyo nang pumunta rito, pero okay, na maging okay naman kayo.
Mga Opo, opo.
Okay.
Kaya
Ano naging
Yun ang
lang yung pag
problema?
inaano ko kasi, baka mamaya, second session pala, kaso isang taon na kayo pumunta.
Yung gawa mo?
Hindi.
No, no, hindi po.
No, okay.
Hindi, hindi, hindi. Sinasabi lang namin na nanggaling na dito.
Mm. Sige.
Na nag-ground ako dun sa extension ng ilaw kasi naghuhugas ako.
Nako. Mm. Mm.
Nag-ground din, nakatsinelas ay nakaapak akong
Okay lang yan, ano.
Nakapaa.
basa, oo.
Ngayon,
Ngayon nahawakan ko na hindi ko mabitawan, yung pag ganyan ko nabigla yata, ayun sumakit.
mm.
Ngayon 'pag yung may hawak akong hindi ko mai maiangat, tinutulungan kong gano'n.
Mabigat.
Hindi kayo na-apekto nyo nun?
Parang,
Hindi nyo pinaano? Hindi kayo nagpa, new, ayun, nagpa nerve test?
Ay hindi po.
May kuri, kinuryente nyo, kumbaga na, hindi naman sinasadya na kuryente nyo sarili nyo.
Oo.
Sige nga. Eh, usog lang kayo. Tama yan, tama yan. Kulang. Hindi naman frozen ah.
Hindi hindi
Nawawala na lang ng gas. Hindi kaya bunga ng ano, ground talaga. Sige nga, tayo, angat nyo. Oo, okay naman.
Ay ayun mas
hindi nga, pe- pero pag may aabutin siya, kung minsan ginaganon niyang katawan niya.
'Pag 'pag may 'pag may hinawakan kong gano'n kagaya nito hindi ko mai maiangat.
Hindi na niya maano, mailif.
Ayan.
Unan lang hindi mangat.
Hindi hindi nga mas oo, masakit nga po, eh.
Ay, sus, napakagaan nito. Ah, yung pala, nag-lost power. Kumbaga, walang power.
Oo.
Kaya nyo iangat sarili nyo, pero ito, pag mayroon ng
Oo, 'pag may hawak ako.
May hawak na.
tulad nito, unan lang to.
Opo, yun nga po, eh, hindi ko kaya.
Hindi nyo kaya. Nga, ulit.
Ay ano masakit.
Simula to nung nag-ground kayo.
Opo.
Okay. Bakit hindi nyo kagad pinaano rito sa akin?
Eh
Para na-adjust kagad.
Mas, <laughs> umalis na kami.
Nasa malayo, eh.
<laughs>
<laughs> Ah, sa probinsya po.
Umalis na, at saka umalis na kami. Saan ka ba na ano pa? Dito ba o sa London?
Doon sa Napicua.
Oh.
Saan kayo nakakuryente? Sa ibang bansa?
Nueva Ecija po.
Hindi, Nueva Ecija.
M S C. Ang lapit lang yan eh. Lapit lang yan. Nakikita niyo iba, taga Cebu, taga Zamboanga, taga Ilocos.
Ewan ko ba dito? Kundi pa ako nagpumilit na pagamot ulit eh. Padalhin dito eh. Hindi magwo-worry.
Kasi itong sa mga ganito, sa mga ganitong kaso, mas maganda yan. Ano yun? Una pa lang.
Ma maagapan.
Ma maaw. Kasi pag nasanay na yung ganun, hindi kasi magdidibe. Kung nasanay na kayo, hindi nyo maangat, yung muscle nyo hindi magdidevelop. Kaya kailangan baguhin ng ano, kung sakali man kayo ganun nyo, na uh, napuwersa nyo na.
Bale ilang araw na kaya 'to?
Ano ba natin?
Hindi na
Ay, matagal na eh.
Wala. Ang tagal na eh.
Six months na raw eh.
Ilang beses ko na sinasabi, balik natin, balik natin.
Baka
Wala. Kundi pa ako nag-anong dalhin ulit. Wala siyang ano.
Sige. Sa totoo lang, malapit pa yan sa inyo, Nueva Ecija lang.
Oo.
Malapit pa yan sa inyo.
Dalawang oras lang eh.
Kung, ma kung mapapansin nyo yung iba dyan, Leyte. Kita nyo naman sila. Kadalasan ngayon, ha, sunod-sunod, puro Masbate. Puro Masbate, tawid dagat. Relax lang. Lalayo nila.
Yan. Hindi na.
Pero magkaganon pa man, sana maayos natin kasi ito, nag-lost power sa kuryente.
Pilitin.
Hindi naman frozen eh. Hindi siya frozen eh. Hindi rin ginaganon ko, hindi naman sumasabit. Kumbaga, yung puwersa.
Naitataas naman niya. Kaya lang yun, pag yung may hawak na, wala na.
Naitataas niya nga kaso yung...
Napagal napagaling mo na rin sa frozen eh.
Mm-mm. Wala na nga. Okay na siya noon eh.
Ang gagawin natin dito, ang gagawin natin dito, ounce by ounce. Numipis kasi yung dito niya, oh. Ito, oh. Ang lalim, hawakan mo ito tayo. Yan, oh. Pag wala kayong muscle, walang power. Siyempre, ang tagal eh. Ilang anim na, anim na buwan eh. Ito may karne-karne pa, pero ito numipis eh. Bahagyang numipis. Ngayon, ounce by ounce. Yeah, yeah. Kumbaga, yung mga pang, yung barbell na ano, pang babae, pang bata.
Ayun.
Minsan may kulay pink pa nun eh.
Oo, may ginagamit nga siya sa London naman
Maliliit lang.
Dapa.
yun. <laughs> Iniwan naman niya.
Dapa kayo. Ayun, dapa tay.
Dapa daw.
Tay, tay, dapa.
Dapat ah.
Tingnan natin, sana mabago kaagad natin. Kaso yung muscle kasi, tandaan nyo, pag walang muscle, walang power.
Walang power.
Pwede akong ano, mag-video.
Oo, oh, sige. Relax lang.
Hindi kita dito.
Ah, ganun. Hindi, para isang ko na lang.
Alright, massage mo si tatay. Simulan nyo muna sa... Diyan ka lang, tay. Magsimula muna kayo sa one cup of tea. Day by day, ganun-ganun ninyo, yung may laman.
Mm.
Para magkaroon ng puwersa. Ano. Sa susunod nun, puno na rin ng ano yun. Susunod nun, may, mag, may mag-i-invest na ron ng mga gasolinahan.
Naubusan ko. <laughs>
Hindi, ang haba kasi nun.
Count out.
Kailangan dun may ano, may stopover talaga.
Meron naman ay ay yung oo, oo, wala pa, oo, sa T-Plex ano,
Yaya tayo.
Yaya po.
wala pa.
Yaya.
May isa pa ron sa T-Plex. Ay, hindi, na-exit na yun eh. Malapit na rin sa exit yun. Pero yung kagitnaan.
Taas niyo po yung balakang tayo.
Taas mo yung ano mo pa.
Sige po, tupiin niyo po.
Kaya?
Ayan, lagay sa dibdib yung kamay. Ilang taon na ba ito si tatay? Ilang taon na kayo, tay?
seventy-three?
seventy-three. Kaya medyo may edad na rin pala.
Yun nga po eh, pati tuhod eh, sumasakit na eh.
Sige, relax lang po. Pitikin ko na rin yung tubo. Inhale. Exhale. Yan. Diyan ka lang. Pitikin ko na rin yung tuhod nyo.
Ito nga, hindi ko napapansin. Nagkakaroon na rin ng
Kusa nang bumabalengkong.
Oo.
Ganon talaga sa may mga ano, may edad. Yung lola ko noon, ganon oh. Yung paa, kusang gumanon.
Oo, oo, oo.
Oo, yung akong.
Na hindi naman dati. Tsaka yung mga daliri. Yung mga to parang lumaki yung mga bukong-bukong ng mga daliri.
Oo. Yeah, yun nga. <laughs>
Arthritis.
Hindi ba sa oo, sa rayuma yun?
Ano yan? Degenerative change sa mga joint-joint natin.
Ah.
Pagka-rayuma kasi, iba eh. Rheumatoid sa pinakamatindi. Rayuma hindi. Hindi, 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 hindi pa tumatabingi, sumasakit lang. Pero pag rheumatoids, yun yung tumatabingi.
Hindi ba yun yung hindi ba yun yung gout na sinasabi?
Rheumatoid arthritis. Gout naman tayo, bubukol-bukol naman yun sa mga joint nyo. Yung uric, gout at uric is the same.
Oo.
Pero yung mga ganyan, yung mga pagbukol na mga ganito, sa mga paa, sa bunyon, sign of ano rin yan.
Oo.
Na, basta walang sakit, basta napapansin nyo bumabaluktot kayo. Pero hindi masakit, bunga rin ng ano yan, kay dad.
Hmm.
Hmm.
Pero kung sumasakit siya, yung bukol sumasakit, Nakita nyo parang may puti na parang nangingintab. Ayan, uric crystal yun. Pero kung pag ginanyan nyo, wala. Wala. Wala masakit.
Ah, kung minsan sumasakit.
Hindi ngayon.
Ay wala.
Oh, wala. Hindi yan uric. Kasi pag uric yung bukol, pag ginanyan mo, lalo,
Masakit.
Ay, oo, hindi mo mahawakan.
ay, lalo kung medyo
Di ba yung paa mo noon?
Ay, oo.
masakit.
Yung daliri?
Sobra.
Kahit nga hindi mo hawakan, kunyari, lalambingin mo maglalakad ka, didiin mo ng gano'n. <laughs> Ay, laki.
Hawakan mo lang na gano'n 'no, naku parang
Yung daliri mo noon sa paa?
Dito nagsisimula yun, no?
Oo.
Oo, oo.
Ang uric.
Meron kaming uwi noon na one week kaming ano, galit ko sa kanya. Uminom ng dabar.
Debar.
Ayun, sikat dati nun. Nasumikat din yun eh. Pero
Oo.
Oo, eh.
bigla rin nawala eh.
Ah, wala na.
Eh, kasi nakakasakit ng tao, eh. <laughs>
Yan. Sige tayo, upo kayo ulit. Luting ko kayo.
Pinainom siya noon, eh, nagustuhan niya. Ayun, kinabukasan hindi na makalakad.
Bumili na.
Isang linggo.
Manamis-namis kasi yun, may timpla na yun eh.
Isang linggong hindi nakalakad.
Oo nga, eh.
Pero pagka medyo mataas ang na, nainom nyo na gano'n, at mataas din ang uric nyo, baka, baka ang pulutan niya naman eh, baka, baboy.
Yun. Doon nag-umpisa eh.
Ay, siyempre.
Siyempre.
Yun ang mas mataas. Yung mga red meat. Hindi yung alak.
Ah.
Kung alak ang mataas, yung ano, beer.
Nag nagkatay yata ng kambing 'yan.
Eh, hindi eh, noon lang siya uminom ng nung alak na yun eh. Kaya yung alak.
Hindi nga, yung pulutan nga eh. Ang dami niyang pinulutan siguro. Baboy, baka ang pulutan nyo eh. Red meat talaga ang pinakamataas ang uric. Pero yung ano nga, yung ganon, konti lang yun.
Sa susunod, sardinas na lang.
Hindi yung pwede rin sa sardinas.
Hindi rin.
Ang pulutan niya, ano, nilagang ampalaya tsaka okra.
Eh, kung pataas ng dugo yung ampalaya.
Hindi, joke lang.
Hindi, magbalat siya ng garlic. Yun ang put- pulutan.
Hmm.
Ginisang kamatis, tsaka ano.
Oo.
Hindi, pwede namang ano, sa totoo lang.
Eh, yung mangga tsaka bagoong.
Ay, yung bagoong maalat naman pa, oo.
Bagoong mataas ang uric. Yung bagoong, yung mangga, pwede kayo ron.
Sarap ng mangga, eh.
Pwede kayo sa mangga. Pero yung bagoong, alat yan eh.
Hindi ka na, ano, hindi na nangiwi yung maka mo. Kanina, di ba?
Oh, napakalambot naman oh.
Nakangiwi.
Oo nga, eh.
Wala talaga ng frozen. Ngayon, hmm.
Hmm, medyo
Sige.
Pero hindi na masakit.
medyo masakit pa rin, eh.
Yan. Mababa pa.
Pa, hindi ba, hindi ba nasa isipan mo kaya?
Hindi, hindi.
Hindi, eh.
Ganito yan. Nag-lost power talaga dahil walang muscle. Ganito. Ngayon, pag ginanyan, wala namang masakit.
Ito wala, wala.
Wala na. Okay. Ganito ang mag- kasi ito, mabigat to eh. Pag itong isang unan, tingnan natin, palitan natin. Ito. Angat.
Okey lang.
O yan, mataas na to. Ngayon, ito medyo makapal kasi to eh. Sa totoo lang, makapal to. Iba yung timbang niya. Ngayon, tay, kaya naman iangat sa maliit.
'Pag dinalaw 'pag dinalawa kong ganyan.
Sige, kaya? Yan, kaya tong isa. Magsisimula tayo ngayon.
Yung ano.
Yan. Total, wala na yung ano eh. Wala na yung talagang umiipit. Wala na yung masakit. Makakabalik na siya sa pagbubuhat. Simulan nyo ngayon sa mga paliit-liit.
Okey.
Okay? Ang mahalaga, wala yung masakit. Babalik din yung lakas niyan. Okay, tay? Sige nga.
Yung
Order kita ulit ng dumbbell.
Mm. Yan, oh.
Habang wala pa, yung mineral water.
Ay.
Oo, oh, pwede na rin yun. Okay, tay?
Okey po.
Okay. Oh, yan pa.
Ay.
Okay, sige. Thank you, tay.
Thank you po.
Thank you. Hindi, hindi.
Kahirap, kahirap.
Saglit lang yan.
Matanda na iho, kaya pagpasensya mo na.
Mga.
Kundi ko pa siya kinulit ngayon, kasi